Bueno, mga higala, mga kasama, ang atong magtatampo karon pinada sa usa ka lalaki nga nagpatago lang sa ngan nga Martin. Kini gibuhatag duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay galaan, ang atong magtatampo si Martin.
Kini akong problema bahin ni sa among silim, silingan ba nga among gitabangan taon. Siya pa'y gitabangan, siya pa gyud masuko. Og aron inyo yung masabtan kung unsa ni akong sugilano, no. And then ako pagsugod ang mga panghitabo, ha. Ay dang dro, ay practice practice sa dong kay murag padung na gyud ta ni ga.
Basta kay posta.
<coughs> Okay, larga. Tadan dan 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 dan. Tadan dan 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 dan. Ang panahon karon lahi na. Nagkadaghan na ang problema. Naay minyo nga muhirit pa. Mangita og laing romansa. Pag-usab na pare.
Mari o pare.
Ayaw nagbuhat og milagro. Ana. Kontento na lang. Ayaw nagtilaw sa uban. Yeah. Naay mubo taas gidakon. Dakong lawas bingkol og bukton. Naay taas nga kagingkingon. Saging luyat nga sudongon. Agwanta na lang higala. Mauna may imuha. Palunga ang suga para di ka matulala. Praktiso na. Ah, padlo na to kay praktiso na na to duyog og maya.
Ah, sige na kay, kay mas mas nindot ning way practice ba kay mga tunong uban uban sa isa.
Okay, nindot. Lagi ang uban na <laughs> Rida.
<laughs>
Ay sus, ah maabot ay gayon nga ah, matunong ra gyud nga tuwa do.
Hmm, sige.
Matunong sa lain ba ha?
Mauto lang.
Ah, <laughs> naunsa. Ah, ano ta? Likod na sa diya. Oh.
Oh, ari.
Ayo.
Ah, ari ko, ari ko, likod sa
Ah, oy.
Ayo.
ko diri ha.
Ah, ano ka sa dapat? Sige, sige, sige.
Ayo.
Anang bro, lah, ari ko dari.
Ay, ay, na namin ngita na to.
Ayo, Ruben.
Ay, ay. Ngita ni sa kong asawa ron ba?
Ruben!
Kinsa mo ka ni?
Ayo!
Ah, kinsa na?
Ayo, Los?
Kasi Lods, ha? Kitang Lods.
Nas Ludeng?
Nadaan pa ko ako lagi asawa. Nga naman unta, unsay ato?
Ang nera palihog no, nga niya si Juliet, ang rayna sa mga gwapahon.
Ha?
Ang engkantada sa kabayutan.
Ha?
Kinsa na Dong Martin?
Oo, uh, dahil ngita nimo ay. Ah, Julia ko na siya, rayna sa kagwapuhan o ikatada sa kabiyutan.
Uy, Julio!
Ah. What? Oh, probida. Gika ka silang Hulya ni himong Hulyo. Probida do.
Ay, bayot, dali, bayot, sud, dali!
Tay, so, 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 dire.
Dali, dali!
Ali, ali. Basta makita ka si Tipaon diha. Pida, naarmim na ko pero buwang. So, dire.
No, no, ay, grabe kay siya.
Ano man kabayot, oy?
Ah, niya, gwapa lang gyapon basta pakalitan.
Unsa may ato nimo nga nasaag mga dinhi sa among bay?
Oh, inyo di ay ni.
Ay, wala ka mahibaw. Sige na makakani dinhi. Silingan ta uyot.
Anay baw, oy. Ingon mo ko kang nasaag ko.
Hmm, siya ba ya? Unsa lagi ato nimo uy?
Ah, kining Lods.
Hmm.
Magpatabang lagi to. Magpatabang lagi to ko nimo, Lods ba?
Sure, sure na sure. Tabang mo kitag laing tao, ikaw pa nga murag dili ingon nato.
Ikaw ba ka, Lods, oy?
Ikaw ra ba ingon ha nga ikaw si Julia ang engkantada sa mga kabayutan?
Oh, siya ba ya? Magpa-shock. Magpa-shock effect ba yun?
<laughs> Unsa patabangan nimo ba?
Kung ang manggudyas ba ang akong auntie, apil man kog taon sa ilang ang ilang balay ba, apil og kaguba tungod sa linog. Naapil man. Naku, kayo gliki, oy.
Ang imong ante?
Ilang balay?
Aw.
Mm, luig di kayo sila yan. Grabe kay kagubang ilang bay. Taas ay liki. Murag ang akong auntie no, ang iyang liki abot sa agtang.
Ah, grabe yan naguna ng liki agod.
Sa bay?
Dili, sa imong ante.
Ah. <laughs>
Ah, sige, sige, yot. Amo nang istoryahan sa akong bana, ha. Ayaw ka bala ka, muhatag mi. Balikan lang niya ko, ha.
Oh, sige yan. Salamat kayo ha. Di lang magdugay kay mato pa ko sa uban ako ang masuod nga dunay humok og mga kasing-kasing. Sama ba nimo? Butan jud kayo kay Yats, oy.
Grabe day kaayo ang pagkaliki sa ilang bahay, bayot.
Uy, grabe jud kaayo day.
Hmm. Unsa gyud ang grabe ha, bayot?
Abi nimo day no? Ang kanang ilang bahay, tres andanas man ta na.
Mm.
Paglinog, dos andanas na lang.
Ah! Hala ka, grabe gud.
Eh, mas may grabe pa gyud karon kay dunay aftershock. Paglinog yun, aftershock. Ang iyang bahay nga dos andanas na lang, karon usa na lang.
Ha?
Oo, mura may noog bungalow type ang iyang bahay karon.
Hala, kuya, gud no. May gani kay wa sila maunsa no.
Ay dito man silang tanan sa rooftop paglinog. Nahugod ang iyang bana. Abi niya patay na oy, may gani kay usa na lang ka andanas. Giswerte pagyapon taon.
Luuyas ilang bahay no.
Noon lagi kaayo, kay murag may ok-ok man ang ilang bahay gikan sa tuka andana. Karon nahimo na lang usa.
Ah, swerte kay buhi man sa sila.
Malas oy, kay wala man sila kakan, wala man sila kanaog.
Kay
Kay ang hagdanan, wala may unang naguba, wala sila kakanaog.
uy, kamalas sad gud.
Swerte piya.
Ah, swerte?
Okay, natabangan man dayon sila nang human nang huwam nagkuan kining hagdanan sa Vico ug mao'y himo na mo hagdanan sa ila, ha?
Ah, swerte di ay.
Malas oy.
Ma- malas?
Kinahog man ang akong auntie pagnaog.
Anong malas man? Naa man kay hagdanan sa biko nga ilang gigamit.
Oh, pero malas kay hagdanan sa Vico, pangag man.
Ah,
Kuwang mag-usa ka ang-ang.
Ay, kamalas basad.
Swerte oy.
Ah,
Swerte oy. Kinaaman ko ni may rescue dayon nila mao nga salamat kaayo yads. Ang Ginoo na lang mag-igo mo hatag kinig bayo kamo Ginoo na lang mag-igo ninyo ha sa inyong kaayo yads ha.
Ah, sige sige, pero kanang kuan, tinuod mo gyud nga kinahanglan nagtabang, amo ginantabangan. Balikan lang niya ko ha.
Recorded by Splander Gaming.
Unsay ba tuyo atong bayot nimo day?
Nangayog tabang. Kay iya ko nung auntie naigo sa linog ang ilang bay. Unya kay dako-dako mag-damage, laliman ka nga ang bay kuno sa iyang auntie tres indianas. Karon usa na lang.
Ha? Ano ba?
Gilamoy sa yuta ang first ug second floor, ang nahabilin third floor na lang.
Ah, maayo gani kay luwas pa iyang ante.
Oh, lawas ra. May nang may motong na ni ani siya kay mga isa kinabang ba kay luoy lagi taon kuno kaayo.
Oo, taga ato gid ba? Mamalit ang para sudano nila.
Unsa may ato paliton dong?
Mamalit lang tag sardinas. Kani lagi magiluyon kay ta sa uban ba nya, magiluyon sa kaya kong asawa, namalit tayo may para hinabang nila. Unya kaya piki lagi ta sardinas ug taon ang amo taong gisigurong palit nya bugas ug unsa pa na diha. Unya.
Bayo!
Ah. Eh,
Bayo!
Martin, naitaw sa gawas oh, susiha kuno kinsa na.
okay, so Kinsa na?
Bayo! Parcel ni!
Oh.
Parcel kuno. Nada kay gi-order?
Ang nag-order ko para hinabang taon sa at amiga ni mong bayot ba kay nangayo makato sila hinabang nimo.
Parcel!
Ay oo.
Ah, di ba? Ah, sige sige. Mauna na kadiyot.
Kaya ni parcel oy!
Ako sa gawason. Oh, unsa man na dong?
Nay, parcel, kuan, ikaw si Martiniano Valdez, no?
Ah, Martiniano Valdez. Ako tong amigo si Martiniano Gomez pero patay na taon.
Eh, sanay.
Malagi ko magisgot lang tagkuan ba.
Ay, di mo, di mo order ni.
Oo, ako.
Ara, ah.
Ah, sige sige.
Lima karton ya, lima karton.
Amo na na sige, palihog ko butang diri dong, alsa dong.
Lo, lubiyo.
Unsa din na imong gi-order di ay dong?
Ah, sardinas dai.
Ha? Daghan ko na ko.
Tagal ba taga-tagan, may kung sa tag atong di na to tagang uban sila reto tagaan. Apil to ng uban oy. Sige. Tawag niya mga silingan na to para tabang uripak ani ha. Adong salamat kayo ha.
Ah, oo, oh, no problem, sir. Pwede ka na ko picturean, sir. Makuha, makuha, makuhaan ti ka ba nga? Imo nang greasy mo order.
Ah, ah okay, okay kayo, okay kayo.
Ge, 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 ge. Waki, waki.
Ante, kalma lang ante. Ayaw palabis imong gibati ha.
Ay, sakit man gud kaayo Hulya eh. Nga pila na katuig na mong pundar nga matukod ig baya. Murag sobra na sa katunga ang among alkansi ani. Kay imbis tulo ka andana, nakaron usa na lang.
Ay, sumbayin na lang ante.
Unya asa man taon may isumpay. Nga wa naman may kwarta.
Kadto tinigom intawon to namo uy sa kumbana katong milarga siya gawas. Unya karon wa naman siya mularga. Kay magnegosyo na malagay unta mi.
Unsa man negosyo, ha?
Katong negosyo nga pyramid ba?
Ay, networking.
Oo, kana kana pyramid ba na?
Nya.
Na, nahunla ko ang pyramid god, naigos linog.
Bungo sa itoy.
Maayo!
Hala.
Julia!
Hala, mao na ron. Mao na ron.
Yun!
Ate, sila na ron. Nga, gipangayoan ako hinabang ba?
Julia!
Nagdanon lang hinabang. Mao na yung gaguol, ha? Nagdaros lang hinabang.
Yun!
Ganito yung akong pasudlon. Oy. <laughs> Oh, na, dire, dire, dire. Unsa ko di kadagan ko na ani yung kinarton yads.
Ay, amo nang hinabang yun. Nya ikaw na'y bahalang mo bahin-bahin ana ha. Apila na lang tong ubang silingan ninyo nga naigo pod sa linog ha.
Oy! Unsa ko di ay ni?
Mga sardinas na.
Ha? Mga sadi.
Ano day ka? Sudot lagi ng mata nimo. Portig yung siga ah. Matagak na uy.
Ante. Matagak imong mata ni ante.
Uy, uy.
Ah!
Nga ano day mo uy?
Are, are, tanan are, manghatag ito sa ban. Are, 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 sa diri ha.
Sige.
Nakita na mo ang mga reaksyon sa iyahang iyaan og sa bayo taon nga murisigay lang mga matang kita sardinas. Nya wa ko magdahom nga sa, sa social media di ay may gisulti ang bayot. Ay, nay.
Oh, dong.
Tanawa ko ni gipost sa amiga mo bayot. Siya man ni tanawa, oh.
Asa ba?
Oh, kana kana tanawa. Ah.
Ah. Kani?
Oh, kana ba? Awa. Ah, okay play ha. Paminawa.
Uy, magpasalamat mo kay gipakaon mo kaila nga way ayo. Mungon ganay mo pakaon, lubos-lubos sa putaw ninyo, oy. Kanang humba nga lata, adobong pinalagtob nga may pakapin nga sukang pinakurat. Dili kay pakaon may ni sardinas.
Hmm.
Sardinas? Ipakaon niyo na mga taga-barangay Bulhot, Sitio Bagotbot. Uy, buang nga. Manghambog pa. Oy, kung wa pa'y linog, no, humba nga lata o adobo pinalagtob ang among gikaon. Mao na tinuod.
Ah, kahilas ni bayota porbida.
Naunsa man taon ning bayuta, uy?
Kita gipadungog-dungog ani da. Hilasa na niya. Eh. Murag ang bagay siyang naong gilas-hilas ng kanahan. Ha, di sa ko sardinas. Iyang naong ng bayota murag balik tinabal.
Ah, dong, kalma lang dong.
Ade, lagot ko. Kita pa'y mutabang, siya pa mo'y tabangan. Nya maginingon pa siya na. Balik ang bida. Sos, labayon ko ni sardinas kinarton ba? Hilas ni bayota. Ano itong pabalikan ini ha?
Ay, pasagdiin na lang na. Uy, ano na lang tubayi, ano lang taga.
Adi, makalagot kayo. Bida, ngayon itong hinabang niya. Magyaw-yaw ko sa atong hinabang.
Basi dili kita mo iyang gipasabot, uy.
Usay dili, kay ngano, ha? Usa may atong ihatag nila. O di kita igigo ni kanan.
Sardinas.
Timan ibalik ganin ni bida, mo ari ganin ni. Unya, mangayo pa hinabang, kumo na ihatag na ko aning kanahana.
Martin.
Recorded by Splander Gaming.
Suruka lagi sa kundugong nakakita sa vlog lagi tao niya. Mao nga, lagot yung kay ko. Unya.
Ay na, ay na, unsa man ning bayuta. Aw tan-awa da, napuno na hinuon siya bash. Na, sakit na nung kay mga comments sa mga tao para niya. Mao na, amaw man kang bayuta ka. Da, mao na diha. Kinsa na?
Dahil na na tao, noktok. Siya yung kinsa to kao.
Ah, oo, okay dong. Kinsa inangit?
Yes! <laughs> Yes!
Julia?
Oh, kabangi taon ko, oy!
Naunsa man ka?
Gigukod ko mga silingan, gitabangan ko nila ko lata.
Ngano man?
Amot ko na nasuko man na sila nako.
Ay, tungod tinga ito si mong post tinga ni kato nagyaw-yaw ka nganong sardinas may gipanghatag.
Oh,
Oh, di ba?
tinuod sa ko ganahan og sardinas.
Kung di ka ganahan, ayaw kaon, di kay ikaw ray gitagaan adto, ipangbahin-bahin man to, di man to imo ra tanan.
Ah, ma'am, kaning niya ako ba kay may, may, may kuyog ko ani niya. Kay usa ra ba mi nga mihatag og sardinas? Ako magutan isang gipadlo nga dili unta ko niya angay, dili to niya angang isulti. Unya, iya man gyud gipost ba? Daghay na hinuno ang na, na, nasukuan ni niya.
Ana, mao na na aron bayuta ka.
Oh, pang-content ra man to ako, oy. Ayawat ba ma-viral? Maka one million views ko.
Unya naka one million views ka.
one million ka bukol.
Mao na, mao na napala nimo. Taka mo kagyawit social media go, daghan ka na kay naglagot nimo, mao na sultana.
Day, asa tong shampoo diri day?
Hala, patay nang akong bana. Si Batiyot, kay naglagot ra ba kay siya nimo? Hala, siya ba na malat atong mga sardinas ra ba? Sige na sibat na kay naganti ra ba nang iya kang labayon og mga linata basta basta makitaan ka niya. Lakaw na sibat na.
Day?
Lakaw na ba mo sigam no ng mata nimo diha?
Asa to? Ah?
Aw,
Uy, kanahan. Ha!
aw, awa, awa, awa.
Bida ni man. May naong pa may naong ka bang muari diri bayuta ka?
Dagan, Julia, kay nagkuha ng gilata. Dagan!
Ah, sorry!
Kadios, kadios, kadios.
Si Batayot!
Ay, sibat, ay, sibat, ay, ah!
Bantayot!
Ay! Aray!
Hala ka, patay!
Aray!
Hala, ma'am! Hala, ma'am!
Ay!
Sorry, ma'am! Ikaw naigo, ma'am!
Aray!
Patay!
Ako'y naigo!
Linata! Bagyo! Dagan yun!
Ay! Ay!
Dagayot!
Tungod sa akong kalagot kasa hinuon kog laing tao, probida. Mao may naigo taon sa sardinas ka akong gilabay. Laing tao to, pero mao mao ra magtingog atong iyang <laughs> iyang tao sa bayot, porbida. Suko taon kayong babae taon taon igo taon. Ipabarangay ra ba taon mi? Nagisi man taon iyang kilay taon igo sa sardinas ka akong gilabay. Mapriso ka ko ani? Usa ba akong buhato taon ani? Mao ni akong problema. Sardinas sa gyud may nakaingon katong bayot sa Facebook. Saan man ako? Palihog tabagi man ninyo be. Unsa man kung kamoy pasultihon, Martin.
Pres!
Okay, ang sendo nato karong adlaw, Gulyat.
Si Martin Ate Pres.
Martin.
Martin.
Hmm, si Martin kaning si Martin ko Ate Pres kanang kuan ba kanang nitabang sila sa ibutan na to itong nang, na linugar Ate Pres.
Gitag manggitagon kayo.
Niya.
Nihatag sila ngadto sila uh, ilang ra man ning silingan sad. Nanga nanabang sila gitagaan sa dinas gyaw-yaw minuning gitagaan sa dinas ko.
Ang gitigaan. Kabuhi untali siya, oy.
Bayot. Bitaw basin oh kabuhi no nga.
Dili lang i-voice out nila og may lagi kay gitagaan ta. Lisod man anang
Oh lagi.
Mo lagi.
tagaan ka oy.
Ah, tinuod na.
Kasihan kayo.
Ang imuha dong dong Martin, ang imuha nakasaan lang hinuon ka kay laglagot lagi taon siya atong bayot Ate Pres. Nya gilabay niya sardinas ang bayot ang katong naigo katong silingan nilang nga nitabang ta.
Naigo naigo man.
Oh, nya unsaon naman lang ani niya nga ipa barangay ra ba taon sila ang iya di ba kana sa taon siya makasa mapriso makabayad. Saon na ni niya Ate Pres.
Ang eh, ang problema kato naigo ang babay.
Babay. Mm. Oh, naigo sa kilay dapit.
Dili tungod sa sardinas nga gihatag.
Dili ano prob- tungod sa kalagot niya atong bayot, naigo ang babae, luoy kayo.
Tungod sa paglabay nga naigo. Ah?
Okay, nangantim gyud siya, awa niya balik ulit, bayon ko ni siya sardinas. Mao na. Ah, bam.
Nya, bam.
Ah.
Kasi pangutana lang.
Tungod sa akong kalagot, nakasaan noon ko sa akong ay sikataw kay naigo man paglabay na ko sa sardinas, suko kayo ang babae nga naigo taon. Mao ni.
Basa basa ba.
Naburot ng tao ang agtang ato.
Age, masay pa. Gisi taon natin presyo, pertighana dugo.
Mo lagi.
Ah. Bam, sa imong mayaw-yaw diya, be.
Sa laing bahin sa kasulatan, Goliath, maka, mabasa man nimo na ay nakabutan dito nga kanang ang paghatag kuno nga malipayon ug wa magbagulbol dakong grasya. Apan kanang imuha dili man uh, Martin, dili man ingog pagbagulbol. Ino lang kasag muyo lang tungod kay uh, nagyaw-yaw mo gud ang gitagaan. Munay ako ang i, pa, ambitya nimo. Apan sa dili pa ko mapadayon, ako pa, pa, paambitan katong bayot nga mao nakaingon.
Ah.
Mo ito dasdangan.
Lucas Oh, Lucas labing-siyete, may nakapahaling ba?
Okay.
Mm.
Haling sa unsaon ba?
Sa kagubot.
Kagubot.
Lucas labing-siyete, versikulo onse. Oh, na giingon dire ay.
Ah, ano man diha?
Ang usa kanila sa pagkakita nga naayo na siya may balik nga nagdayeg sa Dios sa kusog nga tingog. Mihapa siya sa tiilan ni Jesus ug nagpasalamat kaniya. Sa maran sa marayanhon katong tawana niya miingon si Jesus, dili ba napulo man kamo ka tawo nga nangaayo? Hain naman ang siyam. Ako nang gibasa nga ang buot pasabot nga para sa anis Biblia ba nga nibalik yun ug nagpasalamat. Katong bayot, wa mo gud imbes magpasalamat ang yaw-yaw may noon, maoy nakahaling og nahitabo nga tungod sa kalagot ni Martin nang labay og naigo katong usa ka donor, usa ka mihatag.
Oo.
Ang ako na lang kasultian ni Martin kanang na ang pangayon alang pasaylo wa man gyud mo tuyua. Pananglitan mo abot mo barangay kay pabarangay man imo isulti ang tinuod. Kung mo ipapil tog tawag katong bayot kay maoy nakaingon. Apan kay pong palagi sa bayot content lang iyaha.
Katong iyahang pagyaw-yaw, content kuno para mo viral kuno siya, gulyat ato pa niya.
Na na na.
Iya tong gituyo para mo.
Ya dito niingon di siya ka content.
Na diya. Oh, ako may kada sa bayot.
Na di ba? Ah, di ba ang katong tinuod gyud ba? Ingon siya.
Di ba sa tugilanon ba?
Ah,
O sa tugilanon ba? Dili dili man nga what doon na tig igo, doon na tig nga masiya gyud.
Wala igo ani ha, kanang sugilanon na ni.
Oh. Sa sa kini kini atong tugilanon ba?
Way gigo pero ngay ko niya sorry lang sad.
Oh, kay aron kuno siya mag-viral.
Content, content.
Dili.
Ah, bitaw niingon bitaw siya ba mga content ra man to ako para mga one million views ko. Nya ang content niya di man maayo.
Oh, nya. Doon ako doon na ra ba ko nabasahan atong dugay na ambot og sakto ba kung nahinumduman nga maghimo kuno ka og content unya you're using another person for your popularity, it is kuno a, a, a silent corrupt.
Sa on to man. Unsa man ba?
Ambot pa abot sakto ba ito nabasa di ko kay mo. Gusto mo tingon ana ba? O murag ngon ana nga
Ngano ngano silent ko ra magkinsa man ba mag-use ta og laing tao palitan ron nga anta palit-palit ta niya mag mag-video-video ta.
dili ka ni bang pero ba nang gibuhat bayot nga kuno ay nagyaw-yaw sa ko yun yung content ready ay.
Ah, okay.
Oh, ana ba? Oh. Apan mo lagi kung yung balik ko nimo Martin, nga kanang na pananlit patawag man jud ka sa barangay, matarungan ka nga dili nimo tinuyo, dili nimo intensyon, nga maigo ang agtang niadtong usa ka babae tungod lang kadto sa imong kalagot ug katong bayot, mao gyud nagkaingon. Kung mahimo ipatawag sa apel aron pud siya mamaymayan.
Oo.
Kay sa imong bahin Martin nga nagyaw-yaw ka ug mabasa ko sa balang kasulatan sa kunang gingon, ang malipayon kuno nga mo.
Oh, ako sa dato ba, inato ba no kanang makahatag kag tabang nya magyaw-yaw siya, bahala na ka diha basta ako katabang ko nimo ay yaw-yaw di maayo.
Karon.
Kinasika mga pagtabang.
Bahala ka.
Karon.
Karon, karon.
Karon kay kita kira kita tigpanghatag magyuta pag-aging linog dito Norte Goliath, no?
Oh.
Wa jud ko magno ng content. Pag-abot ko dito mo panghatag ako kanang makapananggir jud ko nga B B boys.
Ay.
Ah! Salamat ko pinangatin naman noon.
Kon ako ang pasultihon.